Nanay, huwag kayong pumayag. Nanay, ayoko po mawala sa inyo. Nanay, wag po kayo pumayag, please. Wag po kayo pumayag. Parang awa niyo na tulungan niyo ako.
Misis, naibalik naman ho sa inyo yung pera niyo. Baka naman ho, pagpasensyahan niyo na lang yung anak ko.
Kaya lumalaking kriminal ang anak mo! Dahil konsentidora ka!
Hindi kriminal ang anak ko. Maayos ko silang pinalaki. Huwag niyo naman ho kaming husgahan ng ganyan. Ngayon lang naman ho nangyari ito eh. Nagkataon lang ho na may pinagdadaanan yung pamilya namin. Kaya ho kami nagkakaganito.
Hindi pa rin dahilan yon para magnakaw!
Kaya ako na humihingi ng tawad para sa anak ko.
Sorry na po, Miss Tuason. Huwag na po kayong magalit. Huwag niyo po ko ilayo sa nanay ko. Parang awa niyo na po. Huwag niyo po ko ilayo sa nanay ko.
Baka pwede niyong patawarin na yung bata. Nakikiusap naman po siya eh.
At sino ka naman?
Kaibigan ho nila. Missus Tuason, lahat naman ho tayo nagkakamali. Lahat tayo may problema. Kaya minsan nakakagawa tayong bagay na hindi natin gusto. Iyan siguro nangyari kay uh, Jeffrey.
Jeffrey.
Hindi niya gustong nakawan ka. Pero sa kagustuhan niya tulungan ng nanay niya, kaya niya nagawa yun. May nanay ka rin, di ba?
Oo naman. Mabuti kaya akong anak. Ginagawa ko ang lahat para sa nanay ko.
Naiintindihan mo yung sinasabi ko. Ginawa lang lahat ni Jeffrey para sa nanay niya. Sana magpatawad mo na siya. At huwag na kayo magsampa ng kaso.
Maraming salamat, Mister Salvador. Kung hindi dahil sa inyo, baka naghiwalay na kami ng anak ko.
You're welcome. Siya nga pala. Jeffrey, nasaan na? Pwede ko ihatid, ha?
Ah, naku, wag na. Nakakahiya naman. Inutusan kong kumuha ng tricycle dun sa kanto. Pasensya na ulit sa kotse mo, ha? Hayaan mo. Gagawa ko ng paraan para makabayad sa'yo.
No need na, Felma. Can I call you Felma? Naiintindihan na kita. Katulad ni Jeffrey, nakagawa ka din ng bagay na hindi mo gusto. Just be careful next time.
Ibig sabihin ba niyan, hindi mo na ako ipakukulong?
Hindi na.
Salamat. Maraming salamat, Mister Salvador. Malaking bagay itong ginawa niyo para sa amin ng mga anak ko.
Noah. Just call me Noah.